So welcome guys, samahan niyo ako sa IMSCARED playthrough natin. Kasama ulit natin ngayon ang aking kaibigan. Gusto ko lang sabihin guys is na super creepy na tong larong to. Tingin ko may enjoy nyo to kaya panoorin nyo lang hanggang dulo. Gumagawa siya ng mga files sa desktop ko. Uy, gago.
May bagong folder?
Hindi, nagbukas ng YouTube. How to play I'm Scared.
To play IMSCARED, you just have
Hindi ako takot sa inyo. Oh, you use the pulsating heart. The end. Yay! Siyempre, di ko i-escape lang. Check ko muna yung folder. Uy!
Bakit?
Ah, hindi siya nag-close. Oh my God!
Hindi sa ano?
So, panoorin nyo lang guys. Yun lang. Start na natin. Welcome to IMSCARED. This is the first and last time you'll read this message. I suggest you read this because it's really important to do so. To work correctly, IMSCARED created a folder on your desktop just for you. Shit. Please make sure the folder <laughs> is always there. If the folder does not exist, there's a problem and maybe you'll have to manually create it. Before starting, I need you to know that this game will try to deceive you as many times as it can. If something strange happens or the game crashes, please feel free to check the desktop folder for anomalies. I'm really <laughs> sorry. This wasn't meant to happen. I didn't want things to go like this. Huh. Forgive me. Wala. Ay. You are about to play IMSCARED. Before starting though, just consider that this game differs from others. This first area is made to teach you the basics. Move using the mouse or press... Hindi ko nabasa.
Was.
Okay. Ang creepy nung vibe. Interact by pressing the E key. Key. You collected the gate key. Yay. There's a flower over there. Crouch by pressing the control key. Hello, little flower. Oh my God. Now give that flower to me.
Tutorial area. Ay, dilim na kagad, boy.
Oo nga eh. Run, bitch! Run! Sino me? Okay.
Interesting.
First tutorial. Oh, putang ina mo!
Oh my lord.
<laughs>
Gulat din ako.
A pixelated nightmare. Siyempre, palag.
Siyempre.
Palag tayo dyan. <sighs> Oh, kakagising lang. May susi.
May achievement na kagad.
<laughs> Achievement. Sit. Okay, wala naman nasa room. Buksan ko ba to?
Sige.
Oh shit, ano yun?
Ano yan?
Blood, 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 blood.
Blood. Ay, oo nga, blood niya. Ang
Yun lang, wala naman laman. Okay. I need a heart in order to open it.
heart?
Oo.
Oh, di ba wala to kanina?
Mm.
So, wala naman jump. Talon tayo.
Baka
Ay!
Hindi, nag-ladder siya.
<laughs> Okay.
Nag-ladder siya, nag-ladder.
The door is locked. Ikaw, the door is locked. Oh, may tumunog. Oh, shit, bukas. Ano to? Ba't nawala sounds? Sounds, come back? Hello?
Nasira. Audio, ano, difficulty.
<laughs> Hello? Ba't may upuan? Ito.
Ang bilis naman. Ang bilis ng opening ng mga animation.
Nang? Oo nga eh. Kaya mas na, oh.
Oh my lord.
No, no, no. Matapang ka ba? Pakita ka nga ulit.
Scary.
1, 2. Pag pangatlo, malamang dito meron. Ah, wala, wala, wala.
Oo.
Oh, last na, sa last. Ooh, wala, wala, wala.
Nakakatakot yung ganyan kasi alam nung creator eh.
Ina-anticipate mo eh. Oo.
Oo, alam ng creator yung iniisip mo eh.
Oh, ano to?
Ang bilis naman.
So dead end, di rin ako makahulog-hulog.
Balik ka na lang.
Oh shit.
Baka nag-trigger, baka may nag-trigger.
Oh, dugo. Mommy, I'm scared.
Oh my lord.
Yung pala yung ano, title ng game.
Pwede ba i-interrupt yun?
Ayaw nga. Hindi eh.
Ayaw.
So, balikan ko siguro yung mga pinuntahan ko na. I'm afraid of no ghost. Multo ka lang.
Oo.
Oh. Tangina. Uy, shit. Ano yun? Ayoko sumilip, gago. Ikaw sumilip, pipikit ako.
Flashback.
I'm afraid of no ghost. Multo ka lang.
Ayoko.
Oh shit, may noose. Peekaboo. Upuan tsaka noose.
Ah, oo. Sige na, okey na yun, okey na yun, wag mo na silipin ulit.
Pero baka ano lang yun. Oh, <laughs> okay na yun, okay. <laughs> Pagtalikod ko, boo! Wala.
Ang creepy.
Folder? Wala naman sa folder. Kailangan ko talaga sumilip siguro.
Yan.
No?
Pikit ka na lang habang inaano mo yung ano.
Nakapikit ako talaga. <laughs> Seryoso.
<chuckles>
Wala, wala, wala.
Wala, wala.
Wala. Oh, ano?
Yung ano, chair.
Wala, wala. Ayun, may rusty key ako nakuha.
Ayun.
Progress. Balik tayo sa simula.
Ba ayun.
Oh, shit.
Bakit red?
Oh, hell no. Ayoko yung mga gantong turns eh.
Sige.
Oops. Ayun yung heart. Saan ko nga ba ulit kailangan yung heart?
Akyat ka.
Ay, okay, okay. Naalala ko na. Ah!
White face.
Gulat ako.
If this is the first time you've seen this top error screen, check the game folder and restart.
Check the game folder.
If this screen appears again, follow these steps. Oh my god, ang haba. Check to make sure the game is not trying to deceive you. <laughs> If this is a new installation, ask your hardware software for any Windows updates you might need. If problems continue, the game is working correctly. <laughs> If you want to restart your system, press escape to close the game. So, ang sabi niya lang, first time you've seen, check the game folder and restart. Where's the game folder? So, may attention. There is a way to turn an entity into data, and it is difficult to distinguish them from normal computer files. In our actions of every day, while we sit at the computer, this byte, BYTE, entity observes us and studies our every move and fear. The game is simple. To touch the arrows is the key. If you get caught, you lose. A sound will predict its arrival. It is white face.
Okay. Iwasan mo nga siya.
So escape daw ako. Tapos start ko na lang ulit yung game.
No freak. Paka-meta.
Ay, may lumabas. Hello, do you know my name? Oh shit.
Folder? Folder?
Hindi, parang pop-up box.
Ang galing ah.
Hello, do you know my name? Sagot, yes o white face.
White face.
<laughs> Did that? Do you know my name? Yes.
White face.
White face.
Ano ba sabi niya? Do you know my name?
Oo. Oh, alam mo ba pangalan ko?
Yes. Yes.
Yes.
Yes. Oo.
Yes. You don't know it yet. Oh shit. Sabi niya, huwag ka magmarunong.
<laughs>
Ay, hindi. Kinlose niya yung game ko.
Feelingero. Ano sabi?
Pwede white face. Hindi, hello, do you know my name? Oh, okay.
Ang galing, ang galing.
Let's go. Ito. Let's play tag. Fuck you.
Sige, right muna.
No, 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 lumalakas, lumalakas.
Ako, ibang direction.
Lumalakas, malakas, malakas.
Humihina.
Malakas sa akin. Ah! Oh my God.
After ka mahuli, in-exit niya yung game?
Oo, matic. So papahabol lang ako, no? Paano kaya kung siya habulin ko?
Ganun nga lang.
Okay, ito na siya.
Pahabol ka na lang. May mga napipick up ka eh.
Oo nga yata eh.
Ayun o, sa mga...
Mas lumalakas siya sa harap ko. Sa harap ko yata siya. Nasa harap ko yata siya. Makakasalubong ko.
Oo nga eh.
Nawala, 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 nawala.
Ayun o. I-check mo yung sa lapag na direction.
Ayoko tumalikod, gago. Oh, fuck. Ito na naman siya. Sa left side naman yata siya.
Ayun o. May mga nakasulat.
Hello? Help.
Uy.
Ano daw? Di ko nabasa.
Huwag na. Takbo ka na lang.
Ah, di siya naglalapag, nagsusulat siya. Hindi ito malakas sa left side eh. Tapos may pinto ako nakita dito. Nawala. Ito, pinto.
Ayun.
This door is locked. Oh, sure. Nakasalubong yata. Ay! Ah, hindi na ako masyado na nagugulat. <laughs>
<laughs>
Ay, check ko pala yung folder. Ayun, may folder bago nga. Got you. Got you slowly daw. Ito na siya.
Slowly. Anong slowly?
Hindi ko rin gets eh. Mali, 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 mali. Ba't ako sa kaliwa?
Baka bagalan mo yung lakad mo.
Baka. Oh, nahabol naman ako. Let's play tag. So, sa kanan tayo. Paano kaya kung harapin ko siya dito sa kanan, tas slowly lang?
Uy.
Ano? <laughs> Hindi ako natatakot sa'yo. Gago ka ba? Oh, tumatawa siya. Lumalakas.
Oh.
Bro. Ba't di ko siya nakasalubong pero namatay yung game? Huwag ako tatakbo siguro.
Diba?
Lumalakas. So, mali yun. Kung slowly naman ako pa right? Paano kaya maglagay siya folder? Tanga, ganito gawin mo. <laughs> Nainis na.
Kaya nga, bigyan niya ng direction. Let's play tag. Let's go, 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 go.
Let's run, bitch.
Ayun, ayun.
Oh, shit. Tang ina mo.
Nagulat din ako.
Tingin ko dapat binabasa ko yung nakasulat. Kaso di ko mabasa eh. Ayan na siya. Sa likod. Hello, bitch. Hindi, hinabol pa rin ako. Pero pag hinahabol, naglalakad ako, sa likod siya nang pupunta. Feeling ko, papahabol lang ko ang papahabol siguro. Baka gano'n lang siya kasimple, pinapahirap lang natin. Ah, fuck. Tingin ko kailangan ko maapakan lahat ng arrows. Ayun no.
Apakan lahat ng arrows, tapos punta ka dun sa arrow na ano.
Lumalakas. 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 Ah, fuck me! Well, oo, gusto mapakita.
Kailangan mo apakan lahat ng arrows.
1, 2, 3.
2,
Start na siya. 4, 5, 6, 7. Kailangan ko i-complete. Tumawa na siya sa 8,
9,
9, 10. Tapos ito na yung start ulit.
10.
Tama ba? Okay, 10.
Oo, tama.
Pero andito yata siya. Asan siya?
Here. Nice.
Asan siya? Sa likod ko. Nakita ko yung 1.
Here. Oo, nakita ko rin sa wall lumabas eh.
Oo.
Ito.
Yeah, nice.
1, 2. Tapos, tama no? Ditong side yung pinto.
Oo. But ayun, ayun, ayun.
Ito.
Nice.
Okay.
Na,
Woo! Let's go! So guys, kung nagustuhan niyo yung video, don't forget to hit like and subscribe.
7?
Maraming salamat. Feeling ko, mas kalmado tayo sa ano eh, pag may liwanag.
Oo, kailangan.
Mas tatakot. Oh, tangina mo! Sabi ko na!
Where's my room?
Can't look at you. Huwag kang lumapit. Ba't ka lumalapit? Ba't ka lumalapit?
Wala pa.
Ba't ka lumalapit? Oh, tangina mo! Oh, shit.
Wala. Dito sa labas.
Oo, nakita mo?
Oo.
My God. Hello, white face. Do you see how dark it is? Yes po. It's cold. Yes po. Gusto mo bang painitin ko gabi mo?
Ewan ko, di ko naririnig. Yan, sige, buksan mo yun.
Oh my God, ang creepy.
Ano yung tunog?
Oh!